Gamit natin si Everest, mga lodi. No? Ayan. Si Everest. Ford Everest. Nagtulog-tulugan, ayaw mag-drive. Dinaan sa tulog. Ayun.
Ngayon lang daw siya pasahero. <laughs> Sa wakas.
Papunta kami ngayon sa Pampanga, sa Angeles, tsaka sa Porac, mga lodi.
Yata siya eh.
North to south.
North, south to north.
Ayaw sumama ni boss.
Hindi nyo kabisado ang Skyway, dito lang kayo sa gitnang lane. <coughs> Huwag kayo doon sa kaliwa, huwag kayo sa kanan. Para pag kayo nag-exit, hindi kayo mahihirap. Bundok ng Arayat, to. So, ayan, bundok ng Arayat. Yung dating tirahan ng mga sundalong Amerikano, mga lodi. No? So, ayan, iniwan ng mga sundalong Amerikano to dahil natakot sa Pinatubo, mga lodi. Dito na kami. Oh, may kartian po. Bakit? Happy birthday! Ayan, mga lodi, oh. Libutan. Ibig sabihin niyan, gitna, mga lodi. Diyan dumaan ang lahar, mga lodi, no? Pero pinuno niya dati yan, no? Yan, no? Mga taga-probinsya lang ang nakakaalam niyan. Anong tawag diyan? Sa amin tawag niyan, pakwan ng daga. Ito ang handa niya, kamat. Kamatis ang handa. Kamatis tsaka chicharon. Trademark ng uh, Pampanga, buro. Ang inihaw na hito.
Barbecue. Tsaka ito.
Ayun. Napagkamalan ka na foreigner doon. Kala nila, kala ko foreigner. Pero namatay. Di, mga lodi. Uh, tayo naman ang alagwa, no? Uh, punta kami ng Pampanga tsaka Cabiao Nueva Ecija, mga lodi. Papasyal muna tayo. Tayo naman ang mamamasyal ngayon, mga lodi. Ah. Mga lodi, Everest, oh. Anong maglalaro? Si Everest, mga lodi, oh. Lalarga yan sa Pampanga, Nueva Ecija. Uh, one hundred nine.
Cool. Mm.
Tayo sa Cavitex. Going to Pampanga and going to Nueva Ecija. Cabiao, Nueva Ecija, Angeles, Pampanga, and Porac, Pampanga. Ang daming bayan natin pupuntahan ngayon. Nagtulog-tulugan, ayaw mag-drive. Dinaan sa tulog. Ayun.
Ngayon lang daw siya pasahero. <laughs> Sa wakas.
Okay mga lodi, ayan, wala akong video mula Cavite hanggang dito, ngayon lang.
Ba naman ang gusto niyan? Di ba?
At itong aking magiging driver, tinulugan ako. Inaantok daw, ayan.
Yun yan ang videoan yung mga airplane.
Naka-onsite yata siya eh.
Papunta kami ngayon sa Pampanga, sa Angeles, tsaka sa Porac mga lodi.
North to south.
North, south to north.
Ayaw sumama ni boss. Mukhang may date si boss ah.
So, so ayan mga lodi, ito ngayon may driver na ako, ito.
Date yan eh.
Ayan ako, hindi na tayo sa tulog.
Kung saan papunta eh.
Okay mga lodi, ayan, packet na
Tingnan mo.
Eh, sino gumagamit?
kami ng Skyway.
Sarado.
Entry kami dito sa may Nagtahan.
Ah, si Saran.
Kanina nag-exit kami Nagtahan, ngayon entry kami
Nag-ano pa ba si Saran? Papasok ba?
Ayan,
pabalintawak mga lodi.
Tsura mo na may nagmanicure doon.
nakalagay N L E X oh. Papuntang N L E X.
Ang ganda ka mo. Dumating ka, tatawagin na sana kita eh.
Uh, Skyway entry N L E X.
Ay, hindi mo
Uh, ayan mga lodi, libreng libre oh, traffic dito sa kanan mga lodi.
Hindi, nandun na yung nagmamanicure eh.
N L E X three hundred meters, Skyway entry, Quezon Avenue, Balintawak.
Pag tayo mapupunta doon, text ko lang.
Oh, ayan. Tama. Lang, hindi talagang papuntang north lang to pala. Walang ibang pupuntahan tong entry na to. Hindi north lang. Yung sa kaliwa, ay yung sa kanan, ito yung ano sinabi
Napasok kayo dito sir, hindi ko nakita yung Cavite.
Ayan o, di ba
naiyak sa baba.
Ayun oh.
na siya?
Alabang, Calamba.
Ayan oh. Yung sa baba, sa naiyak, sa taas.
Di ba, kaya maraming naaano, nakasama siya. Tapos pagdating mo dito, naka-araw pababa.
Skyway. Oh. Oh, ayan po mga lodi.
Kami na, naligaw din dyan eh.
Ito na kami.
Nung nag-Manila kami.
Entry. Ah, kakaliwa nga, sasama dito.
La Union, baka mabulong.
Astro. Astro nga, walang ano.
Puro
Kano?
Ah, sa kabila pala.
daing.
Wala, wala.
Puro daing pala. Sabi namin, daing.
So, ayan po mga lodi, dito na tayo sa Skyway.
Ulit natin.
Pabalik yan eh.
Anong daing te?
Iba-ibang klase nga lang daing.
Papunta na tayo ng Pampanga, Angeles, Porac.
Talaga simula maliit hanggang malaki.
Naka ano?
Naka-video ko mo, kita ba?
Ayan ang Skyway mga lodi. Kung dito kayo sa Skyway at hindi nyo kabisado ang Skyway, dito lang kayo sa gitnang lane. Huwag kayo doon sa kaliwa, huwag kayo sa kanan. Para pag kayo nag-exit, hindi kayo mahihirapan kung kayo nagkakamali mga lodi.
Dadaanan natin ni S M ah.
No, pa maraming uh, obstruction pagka ikaw ay hindi mo kabisado to mga lodi, no?
Naliligaw dito ah. Ang dami talagang naliligaw, tas dulo.
Yun lang yung paalala ko sa inyo. Lagi kayo dito sa gitnang lane. Ngayon, kung kabisado nyo na, ay, bahala kayo kung saan kayo maglinya dyan, no?
Buhay.
Puro building na.
No? Yan lang kayo sa gitna.
Dada. Nadaanan din natin ni
At least, uh, ito kasing Skyway, meron niyang exit sa kaliwa, meron exit sa kanan. Tulad yung sa amin, Balagtahan ang exit sa kaliwa, no?
Puro building yan. Dati pag kita mo to, dati, wala. Mga building na to, pag nakita mo, matik yun.
Ayan po ang Skyway mga lodi, oh.
Makati Lang.
Okay, mga lodi, dito na tayo.
Tayo eh.
Exit na tayo sa Skyway. Balintawak na tayo, mga lodi. Entry na tayo sa North Super Highway. Ayan, no.
Ito yung sasarado eh. Yan, oh, gagawin kasi yan.
Ano na naman kaya itong flyover na to?
Nagluto ako ng almusal eh.
Yung alas nuwebe.
Sabi ni
Ah, dudugtungin na siguro. Ano to, M R T ba yan?
pa daw ng pagkain.
Ewan ko. Ano yata
Skyway pa rin.
Sabi ko, ba't di pa ito nasa France eh?
yan ah. Hindi, hindi.
Di ba sabi niya kakain
Eh, sabi niya, itlog lang eh.
Ano kaya to?
Ayoko ng itlog lang.
Uh,
Hindi, may ano doon, tilapia.
Ah, may tilapia. Ay, ayoko.
entry na tayo ng North Luzon Expressway. Ayan ang uh, toll gate.
Saka ba may level sa sinabi yan namin? Anong sinabi ko?
Libre ako lagi ni Tita Nori. Taga-bili niya.
Ayan, no.
Doon siya tayo sa magpila namin palabok.
Oo, oh, dun sa Rotonda.
Ah, oo.
Ayan, no.
Sa ano to?
Ito yung ating uh, R F I D.
Minsan pagka wala na silang ano, dahon, ang haba nga ng pila dun, nakakabis.
Natin magkano pa.
Pa. Ano daw siya?
Mga ga- ganon, di ba? Ang haba ng pila.
Alas dos pa lang naka-open siya. Kaya wala na. Saan doon tayo pag-ikot ng ano? Ito, di ba, ito yung rotonda, pa, pabiga.
Oh, pag ganoon ka, B one.
Biga ba yun? Ito na, biga,
Pero hindi na,
Magkano?
biga nila.
pagkaikot mo na.
Ayun, tinakban natin seven hundred forty
Sinabi ko nga sa'yo doon lang, hindi na may bilihan
seven forty?
pesos. Oh,
ng ano tayo,
Dati
seven forty pa.
kasilyo.
magkano lang, no?
Tinulugan mo na lang yung ginas mo dalawang libo, two five pala. Dinaan na lang sa tulog ba?
Yung bagong Everest, oh, titanium.
Ayun na. Tulugan na lang natin, mga lodi.
Titanium pala yun. Ang galing, oh.
Okay. Bundok ng Arayat. Ang laki. Uh, wala na. Hmm. Oy, okay, naka-exit na tayo. Magalang exit. Uh, ang ating exit tayo sa Engli Angeles.
Ano na yun? T-Flex na tayo.
Angeles tayo exit.
Marquee Mall.
Ang mga lodi.
There's the Marquee Mall. At uh,
Metro na yan eh, metro.
Ay, naka-green. Okay.
<coughs> Magkano?
Mall. Yan ang mga sikat na mall dito.
Galing tayong Bocaue.
Ayala Mall.
Wala, lalagay.
Ayun ang Marquee Mall.
Magkano?
two hundred thirty-three. Marilao yun.
Ayala din.
Oops, five hundred seven na lang ang ating R F I D.
Halos lahat ng sa Pampanga yata. Ayala Mall.
So, dito tayo sa kanan.
Hmm, uh, uh, dito tayo, dito, dito.
Clark eh, di ba? Ano tayo sa kabila?
Oh, tapos diretsuin mo yung pasok na yun.
No. Manila.
Doon tayo, doon, doon, doon. Tutom.
Roundabout yata yan.
Araw na po ito.
Ayan.
Ayun, magalang, kaliwa, ayun, kaliwa tayo.
Ayan. Yan mga lodi,
Kalun. Ay, ito pala yung
Ang
ang
Apong Mama Kalun.
ginagawa, oh.
simbahan ng Angeles City, Pampanga. No? Dito na tayo sa Angeles, bayan ng Angeles, Pampanga.
Ah, shrine, ano ba yung shrine mo?
Ayan ang simbahan, no? Panahon pa ng Kastila yung ano niya, no? Legit pa yan, no?
Zoom mo ma, hindi
Ayan yung
Kaya niya may aral itang kapatid ko, amo,
naman.
dito nag-aaral yung aking mahal na kapatid.
kay Kilig. Bunso.
Bakit kumakaliwa na ngayon dyan? Bakit?
Kanan.
Ito na tayo sa Carmenville, mga lodi.
Ay, naku.
Yung dating tirahan ng mga sundalong Amerikano, mga lodi.
Sayang na naman ang laway ni Alodi.
No? So ayan, iniwan ng mga sundalong Amerikano to dahil natakot sa Pinatubo, mga lodi.
Lodi.
Noong nineteen eighties.
Mga Lodi namin.
Kanan tayo dyan.
Lansang?
Lodo.
Lansang?
O, Jose Lansang.
Lansang, lansang.
So dito na kate.
Lansang po, lansang.
So noon, mura lang ang bahay dito, mga lodi, no? Sa three hundred thousand lang dati. So ngayon, million-million na. So napakalaki ng mga bahay dito, mga lodi, no? So ito yung uh,
Hindi wala ka I D, Jami?
Bakit?
subdivision ng mga sundalong Amerikano, no?
G I D, hindi pwede ano, ayoko.
Lisensya mo.
Natakot sila sa Pinatubo noong nineteen ninety. Umalis ang mga sundalong Amerikano dito, mga lodi.
Ito na lang. Pwede ba to? Wala pa yan.
Ay, B R C, pati mga I D na
Ayan, dito tayo sa kanan.
Ibigay ko sana yun,
mahal talaga.
Ayan, ha.
lisensya ng Qatar. <laughs>
Ayan yung mga bahay niyan dati, oh.
Pero dati ano din to, nung bago-bago
So,
Diretso lang tayo,
lang din tayo
kaliwa.
no?
nakapunta talagang
Kaliwa tayo, kaliwa.
Nakakaliwa na?
Uh,
walang laman lahat yan.
Ito na ba yun?
Donita Rose, meron siya dito ng slot na bago.
ayan yung mga bahay ng mga sundalo.
Donita Rose?
Ganyan kalalaki ang lote, mga lote.
Yan ang original na bahay.
Ay, ito na ba? Ito na yata eh.
Hindi, swimming pool pa yan.
Ha?
Di ba siya nag-swimming pa kayo dati?
Ka kanan tayo dyan sa ano.
Tsaka walang bahay to, di ba?
Kanan.
Wala.
Puno lang.
<coughs> Eh, mga bagong gawa. Oo, oh, ito na nga yung tinutumpok na to.
Ayan, ayan, tutumpungin na yan.
Ay, hindi dyan.
Hindi dyan.
Sa
<laughs> Sige pa.
Ito daw, mga Korea daw may-ari niyan.
kabila pa.
Ayan, o, mga lote, lalaki.
Oo.
Sabi ni Jun.
Pinasok ng, ng Korea din to.
Oo, mga Korea na daw may-ari nito.
De, mali tayo, de.
Sige, diretso lang. Diretso lang.
Diretso lang daw, sabi ni Kim.
Uh,
Sige ah, kala mo
Oh, tapos ano, Kim? Kaliwa, kanan?
O, di ba?
Ha?
Kanan.
kaliwa. Kaliwa tayo, kaliwa.
Kanan. Ah?
Wala. Sige, kaliwa. Ayan, diretso.
Ayan tayo, naligaw na.
Ayun, yung kanto na yung kanan tayo.
Ayan, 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 ayan. That's right. Oh,
Right tayo sa
Pero
alam ah.
kanan.
Tatandaan ko yan, natatandaan ko yan.
dito ako nag ano eh.
Ayan, mga lodi.
Dito ako nag-practice drive-drive, di ba, de?
Right.
Ayan, ganyan.
Babike kami dito eh.
Saan?
Yan, dito nakatira yung kapatid ng nanay ko, mga lodi.
Di ko alam, paikot-ikot lang kami. Nililigaw kami ni Pepe.
Yung tiyahin ko.
Ayan na,
Ito na pala
Nandito, ayun.
ayan na.
Ayun yung pick up ni Jun, oh.
So, ayan yun.
Eto, ayaw ibenta ng may-ari, oh.
Ayan yun, oh.
Ay, may kulay black na ano.
So, malalaki ang bahay dito, mga lodi.
Oh, tingnan mo. Hindi na nila.
Yung mga Amerikano, yung kwarto lang eh.
Ayan yata yung bagong
Pa, bahay na
Pwede natin ipasok
sasakyan nila.
naman eh. Dito na.
sa ano. Hindi, ito na. Trust ko na natin.
Ay, nako.
Ayan, oh.
Ito yung dinadala ni Jun, oh.
Ayan yung bahay ng tiyahin ko, mga lodi. Ah.
Ito ba yung bago sasakyan nila? Yung
Dito na kami.
Teka lang, no!
Oh, may cart yan po. Bakit?
Oo nga. Mahal, videoan mo habang papasok tayo.
Uh, ay. Sinusurprise namin ang aming tiyahin. Eh. Minatana niya. Ini, ini may kilahing German Shepherd. May kilahing German Shepherd eh. May lahi crossbreed yan. Say. Say. Crossbreed. Say. Crossbreed yun ng German Shepherd tsaka Aspin.
Tsaka N-Max pala yun, oh.
Hey!
Lock. Ayan si Baby. Oo.
Ah.
Alam ko, hindi na kayo darating.
Ano ba yun ito? Sa'yo? Ganda pala, nakaporma.
Yan mo dun.
Uy!
Ayan, tiyahin ko.
Dito muna kayo. Mamaya na yung chismisan dyan.
Ma.
One, two,
Nahihirapan ako.
one. Kakanta ka malakas ha.
Um, birthday niya, surprise birthday.
One.
Touchdown sa Angeles.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tiyahin ko.
Happy birthday, happy birthday.
Ay, malaki.
Happy birthday to you.
Ate, hipa niya na.
Oh.
Hindi yata makatayo.
Mabis siya na.
Kaya ma, kaya makatalakad.
Lalakad ka. Luklok.
Aliya, aliya maalo ko lang may meluklok din.
May, may opera na wala.
Aliya po, kay Lunes. And then, lubke keng Sabado, Domingo.
Ah, bukas.
Mm-mm, panapon, tas Lunes yung opera may anak marami. Eh, eh maata na kalang po makalubog din.
Mali ka.
Hindi.
Oh.
Gagaya kayo, oh.
Oh.
Happy birthday!
Kaya mo na rin, oh.
Ayan, bahay ng aking auntie. Ayan, oh. So, laki. So, kwarto lang to. Bahay na namin sa Cavite. Ah, eh, mga bahay ng mga sundalong Amerikano dati, no nineteen eighties. Yung mga nakasign sa Clark Air Base. Ah, mga lodi.
Oh.
Ayan yung mga tiyahin ko, tsaka tiyuhin, no.
Napunta na ng Pampanga.
Dito kami sa bahay niya.
Saturday, ano tayo? Saturday Club.
Pampanga sa
Wala muna Saturday Club ngayon.
In Pampanga.
ano to ah Pampanga chapter, Angeles chapter.
Pasyal muna si Lodi.
Nagkaroon na ako ng chapter dito.
Oo.
Nag-chapter na yung Saturday Club.
Ah.
Pampanga chapter.
Angeles chapter.
Mga lodi, inubos ko yung bunga ng kalamyas niyang tiyahin ko. Ayan, wala nang laman na. Nandito na sa plastic. Ayan. <laughs> Sarap to sa pangat na isda mga lodi. Ayan, oh. Daming bunga kanina, inubos ko mga lodi. Lodi, tapos na tayo dito sa unang destinasyon.
Hindi ka man lang nag-video kay, kay auntie?
Napag-video na ako. Oh, doon naman tayo sa Porac, Pampanga mga lodi. Go to Porac, Pampanga naman!
Tayo.
Saturday Club.
Eh, doon tayo sa Porac, Pampanga naman ngayon.
Biyahe naman tayo.
Chapter. <laughs>
After.
Pampanga Chapter!
Saturday Club.
Dito pa lang, nasa kalahating litro na para. Ito na ang sagaran mga lodi.
Sa economy ano ko.
Tulog nito.
Ano ba yung binigay ko?
Next with my brother.
Eh?
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Bye-bye.
Ayan sila. Ah.
Ano si auntie?
Ayan na.
Bye-bye.
Hey.
Hey.
Bye, bye-bye.
Ken. Ah.
Okay po.
Auntie.
Ayan.
Bye-bye.
Bye-bye, auntie.
Libutad. Ibig sabihin niyang gitna mga lodi. Kikita nyo yung mga damo na yan, dating lahar yan, no?
Narinig ko ba?
Kaya mga lahar yan mga lodi, no? So papakita ko sa inyo yung simbahan na na, na baon sa lahar. Lahar dati itong dinadaanan namin na ito mga lodi. Bayan ng Porac. Ito yung tinatawag nilang Mega Dike mga lodi, ha. Ayan, ha. Ma
Dati nung dito tayo bunga, dumadaan sa baba, no?
oh, sa baba. Ayan, ha. Ayan ang Mega Dike mga lodi. Diyan dumaan ang lahar mga lodi, no? Pero pinuno niya dati yan, no? Ayan, ha. Ayan, ha. Ganda tignan, no? Ayan mga lodi, ang lahar. Ayan yung mga pinagdaanan ng lahar mga lodi, ha. Puro talahib na. Ayan mga lodi, yan ang lahar dati yan, eh.
Nakaigtip na rin ako eh.
Puro talahib na mga lodi. Ayan, ha. Talahib yan dati. So, hindi ko malaman kung nasa na yung simbahan na linubog ng lahar. Mga taga-probinsya lang ang nakakaalam niyan.
Trivia.
Anong tawag dyan? Sa amin tawag niyan, pakwan ng daga. Oh, sarap yan.
Comment down below.
Maasim-asim na matamis-tamis.
Kaya dapat sinabi mo anong tawag dito.
Ayan, oh, pakwan ng daga. Oh.
Comment down below.
Oh, nadaanan ko lang dyan sa gilid-gilid mga lodi. Ah, ayan ah.
May
Touchdown, nandito na kami sa Porac. Ito yung mga pabahay, yung mga nalahar noong nineteen nineties.
Queen chapter.
Ito yung binigay ng pabahay ng gobyerno. So malalaking lote yung binigay dito mga lote ng gobyerno. Kaliwa ka dyan. So ayan, oh, makikita nyo lalaki.
Saan tayo mauna, te?
Nasa one hundred square meter mga lodi ang kada lote nito.
Doon na.
Oh, dito na kami sa Mitla, Pora, ay, ano ba to?
Para na.
Tokwing, Porac, Pampanga. Touchdown na kami sa pangalawang uh, destinasyon. Oh, yan. Fiesta naman dito mga lodi, fiesta.
Fiesta bukas.
Fiesta bukas. Ayun, yung uh, may fiesta. Oh, oh ayun, oh, tulog na tulog, oh. Oh. Oh.
Ayun na ang Tita Tess.
Ah, handa mo. Oh, puro lang kamatis, ano, kanin mi, kamatis.
Pa- panay tubig, panay tubig.
Puro kamatis tsaka tubig ang handa, mga lodi. Ayun. Ano kakainin namin? Wala kami kakainin.
May kakainin kami.
Ito na ang Ate Maria.
Touchdown, dito na kami sa Tokwing, Pampanga. Ayan yung aking uh, pinsan, no. Wala siyang handa, mga lodi. Ang handa niya, kamat kamatis ang handa. Kamatis tsaka chicharon.
Lang. At saka
Mm. Tsaka mangga.
Managit na lang naman tayo.
Mm.
Kasi nila ito sa akin. Ganun mo na na lang.
Ayan yung uh, trademark ng uh, Pampanga, buro.
Merong menudo. Tingnan nyo kami. Oh, yeah.
Buro, tsaka nilagang.
Meron. Chicken barbecue.
Lodi, Lodi, I like this.
Meron.
Then yung
Eto.
inihaw na hito.
Tsaka ito.
Ayun.
At take note ha, may plastic kami dito.
Inihaw na hito. Uh, yung tilapia inihaw. Yan na.
Ba, ito ba lasa nito?
Pero take out.
Tikman ko nga.
Huwag makuha ka sa tiyan, nagagalit siya sa
Sarap yan.
Tikman ko lang.
tiyan.
Ayan ang uh, trademark ng uh, Kapampangan, buro. Burong isda.
Seafood, oh.
Mga lodi, ayan, uh.
Seafood tayo.
Tsaka may kasamang
Ay, ito mga Lodi.
Uy, laing!
nilagang gulay.
Oy, dinakdakan oh.
Asan?
Ito kami, ayan oh, si Ma'am.
Ito si ma'am.
Si Ma'am Pineda, yun oh.
Hello. Pili muna natin itong mga ano natin.
Ito yung uh, Tokwing chapter.
Hindi ko mabusog.
Uh, ayan, uh.
Ano, ano chapter to? Tokwing chapter.
Tokwing chapter to.
<laughs> Saturday Club.
Ay, oo nga, dito yung Saturday Club pala.
Ito na, ang bagong ano natin, member.
Uh, kanina nandun kami sa Angeles chapter.
Nandito na kami sa ano, Tokwing Club naman kami.
Hindi,
Ito nga,
Ah,
Talking chapter.
ito ngayon ang Tokwing.
ito yung presidente dito.
Nasa ano kami ngayon, Tokwing chapter na.
Uh,
Tanggalin muna natin ba?
ayan na.
Naka-live yan?
Ah, ito, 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 baso.
Hindi naman naka... Ay, oh.
Video yan. Video. Ayan na.
Ay,
Ikaw lang uminom yan.
may let ano yung gano'n.
Yan, ay, hindi, hindi naman niya iaano ba?
Bakit?
Hindi naman niya iaano yan.
Bakit?
Naka-live na yan.
Alive yan eh.
Hindi na.
Ito tayo.
Natikman mo na?
Tikman mo.
Tikman na.
Ano yan, yung...
Yung sarabasab nga na ano.
Oh, sarabasa.
Anong gusto niyo sa ano? Sausawan? Magsausawan pa ba kayo dito? Pero pag ako nag, ano, na, na
Hindi na.
Ihaw?
ano, pag ako nag-ihaw, hindi ko tinatanggal yung bituka. Kasi yung bituka nito,
Kinain ko nga laman loob.
in-order ko dito sa, ano,
Ay, ito, ito, hindi na nasuka.
Fish pan.
Fish pan Tokwing.
Ah, sariwa siya.
Oo, sa labas. Kaya nga ito, puting-puti yung bituka nito.
Kahit yung bangus na fish pan, hindi tinatanggalan namin.
Pero pinasuka mo na.
Yung sinasama nila sa
Hapdo lang.
Do.
Ano pinapakain mo nito, kuya?
Dugpo.
O, dito kami sa bayaw ko, sa pinsan.
Atay.
U, U, ah, ano ba? Ano, uh, Philippine Navy.
Sarap ng tilapia, oh. Ihaw.
Retired. Napagkamalan sa Cavite na, ano ba? Uh, uh, foreigner. Napagkamalan ka na foreigner doon, kala nila, kala ko foreigner. <laughs>
Oh, eh, pero namatay na si ano no, yung
Oh, wala na.
Ang pare.
Si Tigra, tumira.
Sino?
nung last.
Si Pare.
Alam mo, magkaangkas kami sa motor niya eh.
Army ba yun yung Army? Army siya eh.
Navy, pares sila.
Hindi, Navy din yun.
Ay, parehas pala yung
Pero nasa armory siya sa Marines. Eh, sabi ko sa kanya, late na ako, late na ako, Jeff. Sabi ko, late na ako.
Ah.
Paspasan natin, sabi ko. Kaya ang grabe na. Eh, kikita ko, eighty na.
Sa motor.
Mabagal pa, sabi niya kasi may hilo-hilo. Natulog man ako sa bahay. Ay, grabe yung...
Ah, sumabay ka pagkapasok.
Oh,
Mm.
Pasok.
kinumagahan. Ano ba yung okasyon nun?
Ah, oo kasi Maynila, oh.
Birthday ko.
Birthday niya ano, kasi nagpaiwan ako noon. Dala ko na yung gamit ko noon.
Oo nga.
Talagang tama-tama, hindi ako makapasok sa gate mo. Ikot mo kasi Navy Marines, isa lang yan.
Navy tsaka Marina na.
Oo, oh, isa lang. Eh siya eh, galing ako sa Marines.
Ay, Marines ka, no? Marines ka ba? Navy. Tapos nag-Navy.
Tapos nag-Navy.
No, retired ako sa White Cap.
Marin sa tubig kasi. Sa tubig ba yung Marin?
Hindi ko, nagtubig, di ako mag-retire.
Hindi, eh. Sa ano din, sa...
Hindi, ang Marines ang mga elite ng ano. Saka Navy, no? Elite ng Philippine Army.
Oo, pero na-assign ako sa Navy. Combat, ano pa rin ako. Assign ako sa combat engineer.
Sila mga nasa sa Coast Guard. Pag Sa Coast Guard.
Ah, doon pa rin.
Sila mga Navy.
Ganun pa rin.
Pulutan sa amin, ayun, no? Napakaasim!
Mangga.
Ah.
Dito, Nori. Nanguha pa ng Indian mango, hindi na pa pala kakainin.
Uh, ayun, oh. Si Ma'am ano, Mem Pineda, vlogger din yan.
Di naman.
Ayun, oh. Ayan, oh.
Oo, Indian mango
Ayan.
Karils siya, Karils.
maasim, di ba?
Carils yan.
Yun ang Indian mango na pinahihinog muna bago kainin.
Carils.
Maasim yun eh.
Uh,
Malaki. Yung maliit.